Hallelujah, Hallelujah.
Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah.
Ang aking pangungumusta sa aking mga anak na minamahal.
Hallelujah, Hallelujah.
Ipakita ninyo ang inyong mga ngiti.
Hallelujah, Hallelujah.
Ngiti ng tanda ng pag-ibig ninyo sa isa't isa. Ngiti na kalakip nito
Hallelujah. Hallelujah.
ang pagpapahalaga at pagmamahal sa isa't isa.
Hallelujah.
Ngiti
Hallelujah.
na pagbigkis ng Ama sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig.
Hallelujah.
Lalong-lalo na ang kanyang kawang kinalulugdan.
Hallelujah.
Laging sinusubaybayan sa araw at gabi ang mga espesyal niyang esposa kung papaano ninyo tinutupad
Hallelujah. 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 Hallelujah.
ang inyong mga pinanumpaang
Hallelujah.
pangako sa Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Hallelujah. Hallelujah.
Napakapalad ninyo, aking mga anak.
Hallelujah.
Bagamat nasa dapit hapon ang inyong mga buhay, subalit nariyan ang kalakasan, nariyan ang kasiglahan, nariyan na punong-puno kayo ng kagalakan,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
nariyan na may kapayapaan ang inyong mga buhay, nariyan ang pagpapagaling ng Diyos na siyang dakilang ninyong manggagamot.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Nariyan ang inyong mga pag-asa. Nariyan ang pagsasakatuparan ng inyong Diyos na pinagtitiwalaan, pinanampalatayanan. Kaya't ang mga bagay na ito, lahat mabubuti na nagmumula sa Diyos, ay inyo ring ibahagi sa inyong mga kapwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ninyo ng mabuting balita,
Hallelujah.
kasabay nito o kalakip ang pag-ibig, kababaang loob, kagalakan, na kailanman ay hindi kayo nagtatanong pa
Hallelujah. Hallelujah.
o nagrereklamo sa mga bagay na inyong sinusunod. Kundi ang nariyan lamang ang inyong kagalakan, kababaang loob, puno ng pag-ibig habang ginagawa ninyo ang inyong mga tungkulin na naaayon sa kalooban ng Diyos.
Ipakita ninyo sa inyong mga gawa, aking mga anak.
Hallelujah.
Kung ako man sa aking panahon ay tinuligsa
Hallelujah.
ng mga pinaglingkuran ko, inibig ko.
Hallelujah.
Ito'y sa mga panahong ito na inyo ring nararanasan.
Hallelujah.
Ang lahat ng yan ay inyo lamang tanggapin ang pasalamatan.
Hallelujah. Hallelujah.
Dahil ito ang magpapatibay sa inyong mga kalooban.
Hallelujah.
Ito ang magpapatatag ng inyong mga pananampalataya, ng inyong mga pananalig at pagtitiwala sa Diyos.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kailanman ay hindi kayo iiwan namin.
Hallelujah.
Na kailanman kami lagi ang mangunguna sa bawat hakbang ng inyong mga paroroonan.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kailanman
Hallelujah.
ako na isinugo sa sanglibutan ito, na siyang nagligtas, nag-alay ng buhay.
Hallelujah. Hallelujah.
Kung kaya't kung papaano man ninyo iniaalay ang inyong mga buhay ng buong puso, nawa manatili ito magpakailanman.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mahirap man kung minsan bilang mga alagad ng Diyos.
Hallelujah. Hallelujah.
Subalit, kalakip nito
Hallelujah. Hallelujah.
ay ang biyaya at pagpapala na sasa inyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Ang mga ganting pagpapala ng Diyos nasa sa inyo rin, sampo ng inyong mga salinlahi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sampo ng inyong mga kapwa na naliligtas ninyo dito pa lamang sa lupa.
Hallelujah.
Kaya patuloy lamang ninyong gawin ang nararapat.
Hallelujah.
Ang lahat ng mabubuti ay lagi ninyong ibahagi.
Hallelujah. Hallelujah.
Ang inyong mga pagsuway ay itapon yan sa apoy ng impyerno.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kundi ang lahat ng mabubuting bagay lamang ang ihingi ninyo ng awa at habag sa Diyos na ito'y sumainyo.
Hallelujah.
At sa araw-araw ninyong pamumuhay ay maisapamuhay ito ayon sa kanyang kalooban.
Hallelujah.
Mahabang lakbayin man aking mga anak, ang inyong lalakbayin,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
narito kami kasama niyo.
Hallelujah.
Hindi kayo mabibigo.
Hallelujah.
Hindi kayo sasapit na kayo ay malinlang pa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Dahil sa mga bagay na inyong sinusunod at isinasapamuhay.
Hallelujah.
Isa lamang na halimbawa yan Na kayo nga ay mga tapat na alagad ng Diyos, tunay na naglilingkod sa Kanya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kapag sinabi ninyo na mahalaga sa inyo ang inyong mga kapwa, mga kapatid, iniibig ninyo ang Diyos,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
nangangahulugan na tunay at yan ang katotohanan.
Hallelujah. Hallelujah.
Ipakita ninyo sa inyong mga gawa kung papaano ninyo pinapahalagahan ang bawat isa, kung papaano ninyo minamalasakitan ang bawat isa,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
kung papaano ninyo pinapatawad ang bawat isa, kung papaano ninyo
Hallelujah. Hallelujah.
minamalasakitan sa pamamagitan ng pagkawang gawa ang mga kapwa ninyo na hikahos sa kanilang mga buhay, na higit na mga nangangailangan ng inyong tulong, hindi lamang sa pananalangin, kundi sa mga ibang
Hallelujah. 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 Hallelujah.
mga suporta
Hallelujah.
sa buhay nila na kanilang tunay na kailangan sa mga panahon ito.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't aking mga anak, huwag kayong hihinto sa inyong paglilingkod.
Hallelujah.
Huwag kayong hihinto sa inyong mga pananalangin. Huwag kayong hihinto sa inyong mga pagsunod.
Hallelujah.
Huwag kayong hihinto sa pagpupuri sa Diyos upang hindi maranasan ng inyong bayan na ang mga bato ang siyang magpuri, mga puno, mga putik,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
mga tubig, upang sa panahong ito kayo ay sasagana.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Upang ang biyayang yan na hinahangad ninyo para sa inyong mga kapwa ay patuloy na dadaloy at ibubuhos ng Diyos.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nang sa ganon, mapapatunayan ninyo, maipagsisigawan ninyo sa buong sanglibutan ito, buhay nga ang inyong Diyos sa pinaglilingkuran.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Makapangyarihan, maraming himala
Hallelujah. Hallelujah.
nasa sa inyong mga buhay.
Hallelujah.
Yan lamang aking mga anak ang panatilihin ninyo, tiyak na kayong lahat ay magtatagumpay.
Hallelujah.
Makikilala ang inyong kawan na kayo nga ay hindi mga mapagkunwari
Hallelujah. Hallelujah.
alagad ng Diyos.
Hallelujah.
Na kayo nga ay hindi mga bulaang propeta.
Hallelujah.
Na kayo nga ay tunay at tapat na alagad at tagapaglingkod niya.
Hallelujah. Hallelujah.
Dahil sa inyong pagkakaisa, sa inyong pagmamahalan,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
pag-iibigan,
Hallelujah.
tiyak na lagi ninyo kasama ang Diyos sa inyong mga buhay.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ni minsan, huwag ninyong hangarin na kayo ay maubusan ng pag-ibig.
Hallelujah. Hallelujah.
Ito ang magiging sandata ninyo lagi sa araw-araw ninyong paglilingkod.
Hallelujah.
Dahil kung kayo man ay gumagawa, nagbabahagi ng mga mabubuting bagay sa kapwa ninyo, na walang kalakip na pag-ibig, walang saysay ang lahat ng inyong mga pagpapagana.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kaya't aking mga anak, hangarin ninyo na maisakatuparan ninyo ang lahat ng ito ayon sa kalooban ng Diyos.
Hallelujah.
Hingin niyo lagi ang aming paggabay at pangunguna.
Hallelujah.
At tiyak, sasa inyo ang lahat ng inyong mga hangarin para sa
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
kapayapaan at kasaganaan.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tiyak yan, aking mga anak.
Hallelujah.
Kung anuman ang kanilang pinaparatang,
Hallelujah. Hallelujah.
manahimik kayo at manalangin lamang.
Hallelujah. Hallelujah.
Tanggapin ng buong puso
Hallelujah.
na walang halong pagkukunwari,
Hallelujah.
na may kababaang loob at pasalamatan sa Diyos na ang mga bagay na yan ay inyong mapagtatagumpayan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kailanman hindi magwawagi ang kasamaan.
Hallelujah.
Mangingibabaw lagi ang kabutihan at ang kapangyarihan ng Diyos.
Hallelujah.
Mawala man ang lahat sa mundo.
Hallelujah.
Ang kaliitang bahagi ng kanyang salita magpakailanman ay mananatili ito sa inyong mga puso at kalooban.
Hallelujah. Hallelujah.
Tiyak, aking mga anak, na kayo ay magwawagi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hayaan ninyo na inyong kalaban
Hallelujah. Hallelujah.
ang siyang
Hallelujah. Hallelujah.
magsisi sa lahat ng paghahasik niya ng kasamaan sa mundo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ako ang hukom.
Hallelujah.
Ako
Hallelujah.
ang magpaparusa dahil ang Diyos na inyong pinaglilingkuran tunay na makatarungan sa lahat.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sumainyo muli ang biyaya at grasya ng Diyos.
Hallelujah.
Sa muli nating pagtitipan, tiyakin ninyo na may malinis na puso ang bawat isa.
Hallelujah. Hallelujah.
Tiyakin ninyo na kayo ay nakapagnilay Sa bawat mabuting balita na inyong napag-aaralan.
Hallelujah.
At huwag kayong magsawa mag-aral ng salita ng Diyos.
Hallelujah. Hallelujah.
Maraming salamat.
Hallelujah.
Praise Yahweh.
Hallelujah.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh. So tayo po ay dadako